Okay guys, this is News Listener by Angelo. Salamat po sa mga manonood at pag-usapan natin yung recent news about Senator Risa. At kung natatandaan nyo, merong siyang testigo na lumabas noong Disyembre ng last year, di ba? So I already have a video about this. So this is part 2. At pag-usapan natin yung mismong video ng testigo na to na bumaliktad at sinabing binayaran daw siya ni Senator Risa, di ba? So we will only watch a few minutes of the video. Okay, at kung saan dito nyo malalaman kung itong tao na to ay nagsasabi ng totoo o scripted lang, di ba? Okay, so let's watch first a video from Inquirer yung nangyari kay Senator Risa yesterday. Okay, so let's watch and listen.
Senator Risa Hontiveros says Michael Maurilio, alias Rene, reached out to her office claiming that he was kidnapped and being held in the premises of Kingdom of Jesus Christ.
Yun. So, unang-unang pa lang, nag-reach out siya at tapos baka daw kikidnapin siya. Okay? So, tumawag siya sa, o nakipag-usap siya sa opisina ni Senator Risa para humingi ng tulong. Okay? Now, let's listen more.
Maurilio was a Senate hearing witness who testified that he saw former President Rodrigo Duterte and Vice President Sara Duterte visit the KJC property carrying a bag of firearms as they left. In a now viral
Yun, okay. So, nagtestigo siya kasi tinanong siya kung anong nalalaman niya sa KOJC at kay Apollo Quiboloy. At natatandaan niya na nakita niya daw yung mga baril na nandun sa compound nila kasama si Digong Duterte. So imagine that, guys. So religious group ha, pero merong baril. Okay? Now, yun na yun. Let's go to his video. Ito, papakita ko sa inyo. Si Nelson Pausal ang nag-post nito. At sabi niya dito, grabe yung script nila. <laughs> Kasi kung titignan mo tong video to, malalaman mo talaga kung nagsasabi siya ng totoo o gawa-gawa lang. So, sa makikita mo sa mata niya at sa pananalita niya. Okay, so let's make this bigger. Okay, para makita natin kung anong... Oh, so, guys, tingnan nyo maigi yung kanyang mata at paano siya magsalita. Okay? Kung Kung totoo ang sinasabi niya, dapat yung kanyang pananalita ay diretso tapos hindi paliko-liko ng ano, wala siyang tinitignan kung iba, kung hindi yung ano lang, yung video itself, 'di ba? Yung camera. Okay? So let's watch and let's see.
Ako po si Michael Maurilio alias Rene. Hindi po ako pinilit na magsalita ng katotohanan. Kusang loob ko pong inilalahad
Yun, kita niyo yung mata niya? 'Di ba ang likot?
ang mga nagawa kong kasalanan at
So titignan, so mga ilang segundo siguro makikita niyo na may ilang beses siyang tumitingin sa baba.
mga plano laban kay Pastor Apollo C. Quiboloy at sa Kingdom Ministry. Ako po yung
Yun, isa yun, 'di ba? Tapos yung kamay niya parang ano, eh, malikot, 'di ba? Parang hindi kampante, parang hindi siya komportable.
witness na ako po yung witness, kinuwang witness ni Sen. Risa Hontiveros na nakatakip
Yun, okey. Isa isa pa yun, oh, dalawa na.
yung mukha. Pero ngayon, hindi na sapagkat nagsasabi na ako ng totoo. Binayaran po ako ni
Yun, kita mo yun? Oh, ikatatlo.
Sen. Risa Hontiveros para mag-testify laban kay PRRD, VP Sara at kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Lahat ng sinabi ko at makasama ko doon na nag-witness sa Senado ay ginawa lamang ni Sen.
Hmm.
Risa upang papagsakin si Pastor at ang buong kingdom at kunin ang kanilang mga
'Di ba ang likot ng mata, eh, kung saan-saan siya tumitingin.
ari-arian.
Oh, yeah, oh, 'di ba ang tagal, eh. <laughs> So sa tingin niyo, 'di ba ano ba siya, honest ba siya na sinasabi niyang totoo 'to, 'di ba? Para sa akin, gawa-gawa lang 'to ng KOJC at nung taong ito. So imagine, humingi ka ng tulong, okay, may resibo yan, galing pa yan kay Senator Risa, na kung saan, humingi siya ng tulong, siya ang lumapit, hindi sila ang lumapit sa kanya, at tapos humingi siya ng proteksyon at tulong sa kanyang opisina. Okay? Tapos ang ginawa niya, lumabas siya sa media, di ba?
At umaastang binayaran siya daw ni Senator Risa. Okay? So guys, if you want to know more, okay, you can always check yung kay Senator Risa. Ang daming resibo na nagpapatunay na si Michael na to ay gumagawa ng kabulastugan. Okay, papakita ko sa inyo. So, yan. Oh. "Hi Michael, kindly please check." Tapos, nag-message siya sa Facebook to ni Senator Risa. Okay guys? So, isang malaking script ba to para pababain at pahiyain si Senator Risa? Kaso nga lang, merong si Senator Risa matibay na ebidensya at meron siyang resibo sa taong ito. Alright guys, so if you have any comment, suggestion, you can type that in and I'll see you in the next video. Bye!